Good morning, mga kababayan. Ito na naman tayo sa panibagong vlog natin. Makikita nyo <clears throat> nasa school ako. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay itong sinabi mismo ni Epipanio na wala siyang kinakatakutan kahit hari pa ang kaharap niya. Wala siyang kinakatakutan, wala siyang sinisino. Pakinggan niyo kung gaano siya katapang. Sana nga matigil na itong si Epipanio sa sobrang tapang. Baka mapahamak kasi siya eh. Pakinggan niyo, mga mahal na kababayan, pakinggan niyo. So ito na nga, ang ganda ng background ni Epipanio Labrador. Dati magaganda pa yan, nasa ano pa, may mga picture pa na at saka magaganda ang ano niya, pinaka-background niya. Ngayon ay parang pinagtagpi-tagping dahon ng niyog. Pero pakinggan natin kung gaano siya katapang.
Inyong lingkod, Epipanio Labrador, no? So, salamat din po sa inyong laging panalangin, mga advice, at syempre sa inyong mga binibigay na mensahe na nagpapalakas po ng aking loob. Alam naman po ninyo na ang inyong lingkod ay wala pong sinisino.
Yeah.
Kahit pa yan ay hari, kahit pa yan ay presidente, kahit pa yan ay pinaka-kriminal sa lahat ng kriminal. Kita nyo naman, hindi tayo nagdalawang isip na banggain ang iglesia ni Manalo na Diablo, di ba?
Oh, yan na naman.
Hindi tayo nagdadalawang isip na tirahin, banggain yung pinaka Lord of Lords ng drug lords. Dito po sa buong bansa na walang iba kundi si Digongyo. Hindi tayo natatakot kahit sino pa yung mga alam natin. Na ang iyong lingkod ay wala talagang kakayahan na o itatapat sa kanila. Pero
Mga kaibigan, isipin nyo, siya mismo inamin niya sa kanyang sarili. Wala siyang kakayahan. Pero bakit ang tapang mo? Di ba? Hindi na nagiging tama ang pinagsasabi nitong si Epipanio Labrador. Parang nasisiraan na talaga. Kasi isipin mo, wala raw siyang kinakatakutan, maging yung mga president pa, kahit sino pa, kahit ang pinakakriminal sa pinakakriminal, at yung pinakahari pa, kahit hari pa, hindi siya natakot. Pero inamin sa sarili niya na wala siya. Pero ang tapang niya. <laughs> Pakinggan natin, ituloy natin.
ganun pa man, alang-alang po sa ating mga kababayan, ako po ay inyong magiging boses. Ako po ang inyong magiging boses
Oh. Mga kababayan, boses daw ninyo si Epipanio. Bakit? <laughs> Bakit ka naging boses ng bayan, ng taong bayan? Wala bang mga may tungkulin sa bansa natin na pwede sila ang makipaglaban sa karapatan ng tao, ng pantao? Kundi ikaw lang talaga? Sana all. Diba? Ang galing mo, Epipanio, ang galing mo. Ang tapang mo, sige, ituloy mo lang yan.
Para po marinig ng lahat at malaman ng lahat ang katotohanan.
Ako.
Okay, sa araw na ito mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko lamang po bigyan ng reaksyon. Ito pong sinabi na naman po ng isang tolongges na malaking mata na kung saan ay balalay lamang po nitong balalay naman ni Digongyo na si Bong Go. Ha? Kilala niyo na po siguro kung sino to. Wala pong iba kundi yung kupal na si Raulot Gago, isang demonyo, walang niya. Ha? Itong putang inang ito, ha? Walang iba kundi si Philip Salvador. Ha? Para po maintindihan ninyo kung ano po yung aking
Kababayan, lahat na lang kinakalaban ni Epipanio. Lahat na lang kinakalaban niya. Maliban sa iglesia, maliban sa mga Duterte, ito na naman, panibagong kalaban na naman ni Epipanio. Philip Salvador na naman. Ang alam ko parang gusto lang talaga nitong makilala, no? Gusto lang talagang makilala ni Epipanio sa buong mundo. Sa paraan na minumura niya lahat ng di niya magustuhan. Di ba? Iwan ko kung bakit ganun. Yun ang pinaka-style niya para mas lalo siyang makilala. Puro mura ang lumalabas sa bibig. Walang magandang lumalabas sa bibig. Lahat puro mura.
ibig sabihin, ito panoorin muna po natin, mabigyan natin ito ng matinding berada. Ito panoorin po natin.
Pastor, nagdadasal tayong lahat. Ito, tandaan ninyo, si Pastor Quiboloy, kailangan ngayon. He's in the dark right now, but I promise you, he will see light again.
Minamahal ko mga kababayan, ano, nakakatawa talaga tong si Philip Salvador. Ha, na talagang makikita mo talaga yung kakupalan. Talagang sobrang, excuse me po, sobrang sipsip po niya sa mga membro ng KOJC. No? Kailangan daw si Quiboloy ngayon. Ha? Talaga lang? Kailangan ng ano? Kailangan nino? Sinong nangangailangan kay Quiboloy? Yung kanyang mga tao, siyempre. Yung kanyang mga kaalyado, siyempre. Pero kung sasabihin mo, Philip Salvador, gago ka, ha? Na kailangan si Quiboloy ng taong bayan, hindi. Dahil ayaw ng taong bayan ng isang rapist.
Yun na.
Ha? Ano sinasabi pinagdadasal ni Quiboloy?
Ang binibira na naman itong si Epipanio Labrador ay si Philip Salvador. Sinasabihan na niyang rapist na ayon kay Philip, kailangan daw si Quiboloy ng Ng taong bayan. Oh, yun din. Galit itong si Epipanio kay Philip Salvador na nananawagan na kailangan siya ng taong bayan. Pero hindi niya napapansin na yung ginagawa nitong si Epipanio na siya daw ang boses ng bayan. Yun. 'Di ba? Sinisira niya yung iba. Tapos ang pinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Tuloy nga natin. Hindi niya napapansin yun.
Ang buong bansa. Ha? Hindi kailangan ng mga Pilipino yung dasal ng isang rapist.
Yun.
At lalong hindi
Ito kaya, kailangan din kaya ng taong bayan ang isang magnanakaw, ang isang bayaran na maging tinig ng sambayanang Pilipino na walang ibang ginawa kundi ang magmura? Kailangan ka rin ba ng taong bayan? Nako, lahat na lang kinakalaban mo. Ang dami-dami na. Ah, nako.
kailangan ng mga Pilipino yung dasal ng isang taong nagpapanggap na siya ay Son of God. Hindi kailangan ng mga Pilipino yung dasal ng isang taong nagpapanggap na
Isipin mo mga mahal na kababayan. Isipin niyo mga mahal na kababayan. Ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo, pinagmumuro niya kasi iglesia daw ng Diablo. O ito naman si Quiboloy, ang ano naman niya ay, di ba? Rapist na naman. Hindi lang rapist. Kampon din ang <laughs> nako. Lahat na lang ng mga religious leader tinitira nitong si Epipanio Labrador. Oh, ayun na nga, nakakulong na nga eh, di ba? Nakakulong na nga si Quiboloy, tinitira mo pa. Di ba? Ang mahirap niyan kung baka pagdating ng araw pati ikaw makasama niya sa kulungan. Yun lang. Mas nakakahiya yun. Kung dumating ang araw na pati ikaw ay humimas na rin ng rehas, eh dalawa na kayo, mas nakakahiya. Kasi yung mga subscriber mo at mga followers mo, ay paano na yan? Halimbawa, kung makulong ka na, nako, nakakahiya sa paano mo, sa parte mo. Ay kung sino-sino ang tinitira mo eh. Ba't hindi na lang natin sila ano, pabayaan, di ba?
makapangyarihan na kaya niya patigilin ng bagyo, kaya niyang patigilin ng lindol, kaya niyang gawin lahat.
Oh.
Niloloko mo, Philip Salvador, ang sarili mo.
Napapansin niyo mga kaibigan, parang naano lang, nalalamangan lang itong si, nalalamangan lang ng kayabangan itong si Epipanio Labrador, kaya nagagalit. Ayaw niyang malamangan. Ganon lang yun. Ayaw niyang malamangan ng ibang tao ang kayabangan din niya. <laughs> Kaya galit siya sa mga taong nagyayabang. Kagaya ni Quiboloy na sinabi niya na siya ang the Son of God. Kayang patigil ang bagyo, ang lindol. Oh, ngayon, tinitira na kahit nasa kulungan na. Wala talaga.
Alam ko, Philip Salvador, na Ano eh, alam kong may alam ka. Alam kong may alam ka sa Biblia. Alam kong alam mo kung ano yung at sino yung taong nagsasabi ng katotohanan. So ibig sabihin, Quiboloy, naniniwala ka? Ay, ibig sabihin na Philip Salvador, naniniwala ka kay Quiboloy? Ha? O baka membro ka na ngayon ni Quiboloy? Ha? O baka naniniwala ka na ang hindi dumaan sa kanya ay hindi maliligtas? Ano ba talaga? Eh sa sinasabi mo pa lang eh. Napakatulonggis mong gago ka. Si
Ito, mga kababayan, dati, ang kinakalaban niya yung Iglesia ni Cristo. Pati miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ngayon naman, yung miyembro ng relihiyon ni Quiboloy. Sino kaya ang susunod? Baka mga Protestante na naman, o di kaya mga Seventh-day Adventist, o di kaya mga Muslim, o di kaya mga Katoliko. O baka nga, hindi na Muslim kasi baka Muslim itong si Epipanio. Hindi natin alam. Kasi lahat na lang kinokontra nito. Lahat na lang kinakalaban para mas lalong sumikat siya. Ganun yun. Kakaano na.
Quiboloy nagpapakilala na anak ng Diyos. Ha? Nagpapakilala na anak ng Diyos.
Eh ano ngayon?
Ano ba talaga siya? Pastor o ano?
Oh, hindi niya matanggap na si Quiboloy anak ng Diyos. Eh, alam nga, anak ng demonyo yan. Lahat naman tayo anak ng Diyos. Wala ka talaga.
Ha? Anak ng Diyos. Ah, okay. Alam ko hindi mo sasagutin yan, Philip Salvador. Dahil tulonggis ka eh. Dahil si Raulo ka, dahil gago ka. Ha? Alam ko hindi mo sasagutin yan, diputa ka. Pero ang alam ko, at alam din ng lahat, at alam ng mga Pilipino, na yung pinagmamalaki mo, na sinasabi mo kailangan ng mga Pilipino, ay isang dyablo. Ha? Na kung saan walang pinagkaiba kay Eduardo Manalo na isa ring dyablo.
Yun. Na.
Ha?
Narinig niyo mga kapatid at mga kababayan, na naman, na naman. Oh, itong si Quiboloy daw ay katulad ni Ka Eduardo na Diablo. Kailan kaya ito matututo? <laughs> Kailan kaya ito? Nako. Wala na akong salitang masasabi nito kay Labrador. Ah, Kubrador pala. Epipanio Kubrador. Lahat na lang sinasabihan niyang diablo, demonyo. Oh. Tama ba yun?
Ang mahirap niyan kung pati ikaw maging dyablo na rin. <laughs> Kasi yung ginagawa mo, mapanghatol, mapanghusga.
Pareho silang dyablo.
No.
Siguro, kalahi ka ng dalawang ito, kaya pinagmamalaki mo si Quiboloy. Ha? Ano sinasabi mo kailangan ng mga Pilipino si Quiboloy? Pag yan ay naging senador, mas maraming mabibiktima yang diputa ka.
Oh. Yung pinagmumura niya at pinagsasabi niya masama, mga leader ng mga malalaking relihiyon na kung saan malaki ang naitulong sa sambayanang Pilipino. Pero itong si Epipanio, ni pisong duling, walang naitulong yan sa sambayanang Pilipino. Walang nai-contribute, kundi panglalait, pangmumura, paninira sa kapwa mga Pilipino. Yun lang ang kanyang nai-contribute. At pinagmamalaki pa niya. Nako. Ayoko nang pahabain ang video mga kaibigan. At mga kababayan natin, kayo na lang ang bahalang humatol diyan kay Epipanio. Kasi kung ako lang ang pahahatulin dyan, nako, bagsak na bagsak na yan ang rating niya sa akin. Hindi pwedeng pamarisan, mapanirang puri, chismoso. Tapos, nako, napakakitid ng utak nito. Hindi lang, mapagtungayaw pa. Mura ng mura. Naninira. Jesus, mga kababayan, ito lang masabi ko sa inyo. Huwag nyo nang itangkilik itong channel ni Epipanio. Yung mga subscriber at mga followers niya. Nako, walang ibang naiko-contribute sa buhay nyo kundi puro na lang ka fake newsan. Lahat fake news ang sinasabi niya. Kaya, mga mahal na kababayan, mag-ingat tayo sa sinusuporta at fina-follow natin. So hanggang dyan na lang muna. Ay, kasi mag-aalauna na. May seminar kasi kami. So maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay at nanonood. Kung hindi ko pa po kayo kasama sa aking munting channel, pakipindot na lang po ng subscribe button at bell button para po sa susunod ay magkasama pa rin po tayo sa mga usapang katulad po nito. Maraming salamat po.